Pagsagot ni Pangulong Marcos sa ilang mainit na isyu sa bansa sa ilulunsad na BBM podcast. Kasama natin sa balitang yan, Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Isa-isang sasagutin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang BBM podcast ang ilang maiinit na tanong ng taong bayan matapos ng 2025 midterm election. Sa kanyang social media, ipinasilip ni Pangulong Marcos sa mga dapat abangan sa kanyang podcast, kabilang na ang tanong kung bakit siya masyadong mabait at ilang mga tugon na may kinalaman sa mga isyung pampolitika. Sasagutin din ng Pangulo ang mga problema ang kinaharap ng malalaking proyekto tulad ng transportation projects at kung may masisibak ba o tatanggaling miyembro ng gabinete.
The lesson we learned from this election. Don't explain it to us anymore. Just do it. Nagsawa na ang Pilipino sa politika.
Nararamdaman ko po sa inyo yung frustration nyo, no? Na may gusto kayong gawin pero hindi nyo magawa. Masyado raw kasi kayong mabait.
Anong gagawin ko? Maging masamang tao. <laughs> Siguro, dapat nga talaga maging mas mabagsik talaga.
Inaamin niyo po ba na may pagkukulang kayo doon?
Oo. Ang problema sa malalaking proyekto, di ba, transportation, matagal talaga.
Medyo matagal eh. Matagal yan. Sir, wala ba kayong sisibaking gabinete ngayon?
Baka mangyari yan.
Ang bait niyo, sir.
Ha?
Ang bait niyo talaga.
Bakit? <laughs> Hindi ko... <laughs> Magko-confess ako dito. <laughs>
Ilulunsad ng Pangulo ang unang episode ng kanyang podcast ngayong araw. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.